May mga kabobolang paraan para sirain ang sariling buhay gaya ng ating bida na si Vitali na naisipang gumawa ng kabalbalan at krimen sa Pilipinas ng live sa kamera. Napakaangas ng vlogger na ito na akala yata ay masasagip siya ng kanyang milyon-milyong subscriber sa YouTube. Pagkatapos bastusin, insultuhin ang mga nananahimik at nagtatrabaho sa Pilipinas. Nambuisit pa sa ating mga opisyales na akala mo isang unggoy sa Thailand na malakas mang asar. Ngayon, ang mayabang na vlogger na sinabi pang love niya ang kulungan
On stream.
I will go to jail. I'm a proud man. I love jail.
Like.
at nangahas pa sa mga opisyal na arestuhin siya ay nakakulong na nga gaya ng hiniling niya, pero ang dating pangisingisi na mukhang manok na panabong, isa na ngayong basang sisiw. Umiiyak at humihingi ng tawad. Isa itong magandang halimbawa ng tawa now, iyak later.
Tito Jonz T V.
Sa ngayon, hindi lang mga kaso ang kinaharap ni Vitali. Lahat ng wish niya ay kailangan niyang harapin. Ang buong pagbagsak ni Vitali ay mabilis pa sa dila ng kapitbahay mong Marites na siya mismo ang may kagagawan. Sa loob lamang ng ilang araw, nagawa ng buwisit na to na mangharas ng sinumang madadaanan niya. Magpuslit ng motorsiklo ng isang security guard, mangagaw ng sombrero, pumitik ng isang industrial fan, tumira ng L E D mask na parang nagko-cosplay siya bilang Daft Punk at nagbanta siyang nanakawan ang isang ale na naglalakad lamang habang naka-live streaming ang lahat ng ito sa ating bansa. Ang layunin ng kumag na ito ay mambulabog, mang-asar at gumawa ng maraming krimen hanggat gusto niya, hanggat di siya natiyempuhan ng mga pulis. Magaling lang din ang kumag na ito dahil hindi niya ginawa sa lugar ng mga tunay na maangas na madaling mabanas sa mga mukhang balasubas, dahil kung nagkataon, wala siya sa kulungan ngayon. Mas malamang nasa kangkungan. Nang matiyempuhan nga ng ating mga autoridad ang ating pabidang itsurang kontrabida, parang wala lang sa kanya. Patawa-tawa at pangisingisi ang inayupak na parang bahagi pa rin ito ng kanyang palabas. Ang lakas pa rin ng loob na kutyain ng mga pulis, nakuha pang magpahaba ng nguso.
Pero makalipas ang ilang linggo, ang dating matigas na pagmumukha ng kamoteng ito ngayon ay nanlambot. Ang sarap lapirutin. Nakikiusap sa mga taong kinukutya niya dati na baka sakaling palayain na siya. Na-i-report na nagkaroon siya ng mental breakdown, umiiyak sa tuwing may bibisita sa kanya. At isa na raw born again? Biglang nagbabasa na ng Biblia para makakuha ng simpatya. Baka hindi niya alam na sobrang gasgas at bulok na ang ganyang style sa Pilipinas. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Baby Arcega, mas mabuti na siya ngayon dahil natagpuan na niya ang kanyang pananampalataya. Literal na sinabi ng kanyang abogado na hindi man lang siya nakakapag-hello, parang tutang umatungal na agad nang makita siya.
He was really not doing well before. Um, nang nag-visit ako one time, before he was able to say hi, he just started crying and couldn't stop, stop crying.
Ngayon gusto ni Vitali ang kapatawaran mula sa mga Pilipino na ayos naman sana. Kaya lang parang ganun-ganun na lang ba yon? Imagine nakaharap ka sa isang presscon katabi ang mga pulis at matataas na opisyales ng Pilipinas. Ay nakuha niya pang mambuisit at napanginig niyang laman ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Sinubukan ng kanyang abogado na ibenta ang ideya na si Vitali ay isa lamang hindi maintindihang entertainer. Kaya lang ang problema ay hindi na ito bebenta pa. Hindi lang ito isang pagkakamali. Paulit-ulit na lang itong nangyayari. Dahil kung babalikan mo ang mga pinaggagawa ng kulukog na ito, ay mahigit dalawampung beses na siyang naaresto sa iba't ibang bansa. Ilan dyan ay matinding pananakit sa ibang tao, trespassing, agaw eksena sa isang FIFA World Cup sa Brazil at kung ano-ano pang kabugukan. Kaya ngayon kahit sabihin pa ng kanyang abogado na hindi niya naman sinasadyang makapinsala at kahit yata engot, hindi na maniniwala. Siya ang literal na pinakamahusay na saksi ng prosecution laban sa kanyang sarili. So ano na nga ba ang huling balita? Ang Russian vlogger na si Vitali Zdorovetskiy ay inilipat mula sa kustodiya ng Bureau of Immigration patungo sa Bureau of Jail Management and Penology or B J M P habang naharap siya sa maraming kasong kriminal sa Pilipinas. Sinabi ng Bureau of Immigration noong June eighteen na si Zdorovetskiy ay nilipat sa isang pasilidad ng B J M P noong June eleven kung saan siya ay mananatili hanggang sa paglutas ng mga kasong isinampa laban sa kanya.
Ibabalik siya sa kustodiya ng immigration pagkatapos upang harapin ang mga paglilitis sa deportasyon. At kung sa tingin niya ay mabilis lang ang prosesong ito, pwes malas niya. Dahil ang Pilipinas ay kilala sa mabagal na sistemang legal, pipila siya bago magkaroon ng mga hearing sa kaso niya. Sa pagkakaroon ni Vitali ng apat na magkakahiwalay na saksi na nagpapatotoo laban sa kanya, kasama ang gobyerno na kumakalkal sa lahat ng iba pa niyang kalokohan, ang bagay na ito ay maaaring magtagal sa loob ng isang taon o higit pa. Habang nagmumuni-muni si Vitali sa isang selda at humihingi ng tawad. Ipinarada siya ni Secretary Jonvic Remulla sa harap ng media na parang isang boksingerong malapit ng lumaban. At kinaklaro niya ang lahat na may mga charges pang darating dahil ang buong stream ni Vitali ay isa na ring live confession. Bawat ninakaw na bagay, bawat batas na nilabag, bawat segundo ng pangungutya, nandun na lahat. At ang matindi rito, ginagawa ito ng live streaming. Nakatihaya ang kanyang pagmumukha sa kamera, napatawa-tawa sa kanyang kabalbalan. Kaya hindi na lang ito kaso, ito ay isang pambansang halimbawa. At mukhang determinado ang gobyerno na gawin siyang halimbawa kung ano ang mangyayari kapag iniisip ng sinumang mga influencer na mas mataas sila sa batas. Kaya kung nagtataka ka kung paano ito kaseryoso, si Vitali ay nahaharap sa posibleng pinagsama-samang sentensya na, hang- na hanggang dalawampu't apat na taon. Swerte niya at marami sa mga charges na ito ang nalaglag. Kaya sa pinakahuling update, three counts ng unjust vexation ang kanyang haharapin. Nandyan ang harassment ng security guards at public disturbance. Sa mga bilang na ito, maaaring makatanggap ng hanggang labing walong buwang pagkakulong kung mapatunayang nagkasala. Mukhang umikli ang sentensya pero hindi ganun kadali bunuin yan. Sa isa sa pinakamalupit na kulungan sa mundo, kita naman kahit ilang araw pa lang, parang namayat na pitaka ng balikbayan ang nangyari kay Vitali. At ang masaklap, maaaring matengga siya sa isang free trial detention center sa loob ng dalawa hanggang tatlong taon na talaga namang iindahin niya ng husto. Mukhang seryoso ang gobyerno sa paggawa ng halimbawa sa kanya dahil kinukutya niya ang batas ng Pinas. Hindi ginagalang ang mamamayan at ginawa itong content na kanyang pagkakakitaan. At ngayon, bumaliktad ang script. Siya na ngayon ang ginagawa namin ng content. Tinatrato niya ang kulungan na parang isang content na ideya at ngayon nandun na siya, iyakin naman pala. Sabi nga nila, be careful what you wish for. Hiniling niya ito, nakuha ni Vitali ang nararapat sa kanya. Gumawa siya ng isang masamang desisyon, paulit-ulit, at iniisip na ang internet ang magliligtas sa kanya.
Dahil dyan, may pa-shoutout tayong muli. Galing kina Carlo Holyador, John Turicana, Wesson Kamanggian, Monica Baldia, Villa Carlos, kay Kabayan May twenty-three May na nasa bansang Greece ngayon. May pa-shoutout din sina Jeff Jarabe, Ilonggo Random Post, sa kabayan natin sa Hong Kong na si M's Channel Vlog at Ray Janar Cabales. So yun, suportahan ang Tito Jonz T V channel sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito at pag-subscribe. Salamat sa mga nanonood at sumusuporta. Hanggang sa muli.